Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Yon, isang magandang umaga mga ka-hunters. Yan, may huli tayo. Isang ano, isang wild chicken labuyo. Yan. Ito, kakahuli ko lang to kanina ka-hunters. Nadali sa bitag. Hindi pa natin mailabas to si ano, tropa. Ito galing sa kaibigan natin na mamansuhin pa eh, medyo lugon pa. Ito eh, medyo nga lugon siya oh. Pero matapang na rin yung ano, yung mansuhin natin mga ka-hunter. Ayan. Ayan oh. Ayan kay, oh yan, matapang na yan. Pwede na natin sabak na sa next season. Ayan. Mga ka-hunters. Ito, nachamba natin sa ano, bitag. Ayan. Ayan. Hindi ko siya na-vlog dahil wala akong dalang cellphone mga ka-hunter. Eh, gubat. Eh, inano ko baka umulan, mabasa. Mabasa yung pang-vlog natin. Ano. Ayan o, yung mansuhin natin yan. Lugon din. Galing kay kaibigan. Ito yung bagong huli natin. Yan. Lugon din. Yan, kakasibol pa lang kaya ang ganda ng kulay. Kasi sa niya. Yan, so hunters, yan. Hindi na sayang yung ano natin, pagod. Yan. Nakadali tayo. Oh, so hunters, ito muna ang ating video. Yan. Hindi tayo mapagano kasi ang pangit ng panahon. Kakatapos lang ano ngayon, umaraw-araw na. Yan mga ka-hunter, umaraw-araw na.
Hindi ko naiintindihan.
Yan. Tayo mapag-vlog eh, mga ilang minuto lang atin muna ng vlog, may mga-upload lang tayo mga ka-hunter. Yan, shoutout sa mga hunter natin dyan. Taglugon pa. Yan, ka-hunters, yan. Ito yung huli natin. Yan. Tinanggal ko na sa ano. Tinanggal ko na sa lalagyanan ko. Yan, kaya matipuan yung mga ka-hunters. Yan. Ilap. Haba ng tide. Yan. At lumalaban naman ang ating Mansuwin, yan.
Ano yan? Pula na yan.
Bagong huli ko yan.
Kailan?
Ngayon.
Ngayon?
Yan. Ito yung mansuwin natin.
Ngayon?
Ayun, oh, grabe ilap mga ka-hunter. Yan. Alam mo, oh. Ano?
Nabitag, Wen?
Bitag, huli sa bitag. Kahit nugo, nakakadali pa rin. Yan.
Ngayon lang?
Kanina. Kanina. Yan, yung ating katihan. Yan. Di pa siya maisabak mga ka-hunter. Hintayin pa natin tong season para maisabak natin tong galing kay tropa. Kay Mark Recto the second. Shoutout sa'yo, pre.